Magandang umaga mga kabakyard. Muli ay nandirito ang inyong kabakyard, Manny Boy Royales Abasola po. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako nakapag-video upang i-upload sa aking munting YouTube channel. Siya nga po pala mga kabakyard, bago po natin ituloy ang content, ay hayaan nyo pong sub, uh, pasalamatan ko po ang aking mga subscriber na patuloy na nanonood ng aking munting YouTube channel. <clears throat> Ganon din po sa aking mga ka-O F W. Shout out po sa inyo mga O F W. At ganon din po sa aking mga subscriber po na shout out po sa inyo. Yung mga hindi pa po nagsusubscribe, shout out din po. Ito po ang content po natin, ito pong resulta ng aking pakwan na tanim. Ito na po ang naging result po ng aking pakwan na tanim. Ay palibasa po mga kabakyard, ay three, ay isang buwan pong umuulan dito sa aming probinsya sa Bicol. Ito po ang nangyari po sa aking pakwan, nangamatay po yung iba. Ewan ko nga lang po kung ito ay marirescue ko pa. Ay, ito po ay lalagyan ko po ng fertilizer bukas ng umaga. Ang ilalagay ko pong fertilizer ay fourteen fourteen po, saka complete. Tapos, tapos po ano po, urea po, pag-ahaluin ko po sa isang balding tubig. Ayan na po siya mga kabakyard oh. Aywan ko nga lang po kung yan ay marirecover ko pa. At sana po ma-recover ko pa mga kabakyard. Sayang din po yung aking gastos at pagod. Siya nga po pala mga kabakyard, kung nagustuhan nyo po itong aking video, ay huwag po natin kalilimutang pakisubscribe po ang aking munting YouTube channel. At paki-like na rin po, at paki-share, at pakipindot na rin po ang notification bell upang sa susunod ko pong video ay updated po kayo. Ito po, yan po mga kabakyard ang nangyari oh, sa aking melon. Baka sakali pong marisk, ay ano po pala, pakwan. Baka sakali pong mariski ko pa. Ayan po. Sayang din po yung pagod ko. Pero hindi bali po, sabi nga daw niyan, kung may kabiguan ay hindi ka magtatagumpay. Ay tagumpay po ang kapalit ng kabiguan. Ang lugi, ang kapalit ay kikita ka rin sa bandang huli. Basta't magsipag lamang po mga mga kabakyard. Ayan po.
Ito po. Ayan po ang nangyari oh, mga kabakyard sa aking ano, pakwan. Ito na po. Pero sa tingin ko naman po, marirescue pa. Oh, ayan po. Medyo nag-green po yung dahon nila ulit eh. Ito nga pala po ay isang buwan na po ngayon eh. Yan, thirty-two days na po. Kaya nag-aalala ako na baka sakaling kung hindi na po, okay lang. Hanggang dito na lamang po mga kabakyard ang aking video. Huwag po natin kalilimutang isubscribe po. Ito po ang inyong kabakyard, Manny Boy Royales po. Marami pong salamat sa inyo mga kabakyard. Hanggang sa muli. God bless you po.